Maligayang pagbabalik, maghanda para sa mas marahas na bagyo at matinding pag-ulan. Mangyaring i-like ang video na ito at ibahagi sa iba upang makakuha sila ng tamang impormasyon at mag-subscribe sa aking channel upang makakuha ng susunod na mahalagang babala. Salamat! 24 oras NA Pambansang Ulat Panahon, inilabas ngayong 4 oras Yas, 15 Nobyembre 2025, magandang araw. Narito ang pinakabagong 24-hour weather forecast para sa buong Pilipinas. Ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ay patuloy na nakakaapekto sa Palawan, Visayas, at Mindanao, na nagdudulot ng makulimlim na panahon at mga pag-ulan. Forecast weather conditions for Visayas, Mindanao, Mimaropa, Bicol Region, at Quezon. Asahan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog dahil sa ITCZ. May mga pagkakataong lalakas ang ulan kaya mag-ingat sa posibleng flash floods o landslide, lalo na sa mabababang lugar at kabundukan, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, at Aurora, makakaranas ng maulap na kalangitan na may mahihinang pag-ulan dahil sa amihan o northeast monsoon. Hindi inaasahan ang anumang malaking epekto mula sa mga pag-ulan na ito. Ilocos Region, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulupulong mahihinang pag-ulan, dulot pa rin ng amihan, walang inaasahang makabuluhang epekto. Para Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, bahagyang maulap hanggang maulap ang panahon na may pulupulong pag-ulan o pagkidlat pagkulog, lalo na sa hapon o gabi dahil sa localized thunderstorms. Mag-ingat sa posibleng flash floods o landslides kapag may matitinding thunderstorm. Forecast wind Venice coastal water conditions. Hilagang Luzon, hangin, katamtaman hanggang malakas, mula northeast, kondisyon ng baybayin, katamtaman hanggang maalon, 2.1 hanggang 3.7 metro, pinapayuhan ang maliliit na sasakyang pandagat na mag-ingat. Nalalabing bahagi ng Luzon, hangin, mahina hanggang katamtaman, northeast, baybayin, banayad hanggang katamtaman, 1.2 hanggang 2.1 metro, para Visayas at Mindanao, hangin, mahina hanggang katamtaman, silangan hanggang hilagang silangan, baybayin, banayad hanggang katamtaman, 0.6 hanggang 2.1 metro. Extremes, temperature relative humidity, para sa 24 oras na pagtatapos noong 8 oras yas kahapon, pinakamababang temperatura, 24.5 degree ni, 6 oras 30 minuto del. Pinakamataas na temperatura, 31.4 degree E, 2 oras yes, pinakamababang relative humidity, 65%, 11 oras yes, pinakamataas na relative humidity, 89%, 5 oras Jazz, Tides Astronomical Information, Metro Manila, pagsikat ng araw, 5 oras 57 minuto das, pagsalubong ng gabi, 5 oras 24 minuto yel, moonrise, 1 oras 47 minuto del, moonset, 2 oras 9 minuto yel, moon illumination, 20%, iyan ang ating 24-hour public weather forecast para sa Pilipinas. Manatiling alerto at palaging sumubaybay sa mga opisyal na abiso ng panahon. Magandang araw at ingat po tayong lahat.